Ayan. Daming bunga. What's up guys? Yan, uh, nagkita-kita na naman tayo at welcome back po sa aking channel, MapleSunTV po. At ngayon, uh, dati po pinakita ko po yung garden ko na uh, pasimula pa lang. Then ngayon, uh, papakita ko na yung mga garden ko ngayon. <laughs> Yan, so yung iba uh, na-harvest ko na, lalo-lalo na po yung kangkong. Yan. Then ito na po yung garden natin ngayon. Then makikita nyo po, ito. Ito yung kamatis natin. So ito na po yung bunga ng uh, pinaghirapan ko po na itinanim dito. Yan. <laughs> So sa katunayan guys, uh, napitas ko na yung iba nito. Yan, at napakatamis po. At subukan po natin ulit kung gusto nyo. So ito po, uh, ang cherry tomato dito sa Canada. Yan. Mm. Napakasarap po at saka napakatamis ng cherry tomato dito. Yan. Yan. Nagpupunta lang ako dito pagka may hinog na. Then yan, kumukuha ako. Kasi masarap po talaga yung cherry tomato. Matamis. Tapos itong tomato na to, yan, malalaki. Dami. Then meron din po tayong uh, bell pepper guys. Yan. So hindi pa po siya nagkukulay, kulay green pa rin. Yan, ang dami po natin bell pepper. Yan. Tapos po, uh, ito, yung um, yung kamoteng baging natin. So ito, natalbosan ko na po siya. Then uh, ginamit ko pansigang ng uh, makarel. Uh, libre lang po yung ang uh, isda natin dito na makarel. Mamingwit lang po tayo. Yan, at meron na po tayong pang-ulam dito. So yan po yung kagandahan dito sa isla ng Canada. Yan. Then ito, uh, napitas ko na rin yung iba nito. Ginamit ko na rin sa spaghetti. Yan. Tapos ito pong green beans guys. Uh, na-amaze talaga ako dito guys kasi uh, parang unlimited yung bunga ng <laughs> green beans natin. Ayan o. Kapipitas ko lang nito, meron na naman po. <laughs> Ayan, meron po yung mga green beans dyan. Napaka parang unlimited guys yung green beans na yan. Then ito, uh, may kamatis din dito sa labas. Uh, kusa lang tumubo to. <laughs> Then yan, pinabayaan ko na rin siyang lumaki. Yan, sa, sa wakas, yan, ang dami rin niyang bunga. Then meron din po tayong uh, siling pansigang. <laughs> Kita nyo guys, ang liit-liit ng puno.
Pero uh, may mga bunga. So yung iba naani ko na talaga. Then ginamit ko sa pangsigang guys. Yan. Yan oh, ang dami guys. Yan, meron pa po dun. Yan. Yung iba napamigay ko na. Then eto po, um, meron pa tayong uh, kamatis dito. Yan, ito po yung um, ang Roma tomato dito. Yan. Napakalaki na po na nila. Then yun, ito po, um, medyo maghihinog na siya. So balang araw, um, mahihinog na rin yan, mga yan. Tapos yun guys, uh, ito yung black cherry tomato natin. Yan. Ito po yung black cherry tomato natin. So napakadami pong bunga talaga oh. <laughs> Sa isang tangkay lang. Yan. So ito po guys, uh, nahihinog na siya. Yan. Black cherry tomato siya pero uh, nagre-red din siya. Yan. So hinog na po yan. Ayan. Yan, may hinog na po yung black cherry tomato natin. <laughs> Ang dami pong bunga. <laughs> Nakakatuwa oh. Napada, napakadami po talagang bunga ng black cherry tomato na to. <laughs> Hanggang doon sa taas. <laughs> So yun, uh, nakakatuwa kasi uh, pag may tinanim ka talaga, uh, balang araw, uh, meron tayong maaani. Then yun, uh, meron pa pong sili tayo doon na pangsigang guys. Ang dami pa rin pong bunga. Ayun. Tapos meron tayong ibang sili dito. Ayan. Yan, pwede itong uh, pang tadtad sa sisig, sa dinakdakan guys. Yan. Then ah dito sa uh, sa halaman na to guys, uh, dito talaga ako uh, natutuwa kasi um, marami akong tinanim na ganito pero uh, meron na buhay na isa. Yun, sa wakas po, at nakapagpabunga din ako. Yan. So ito guys. <laughs> Yan. So lumalaki na siya. Yan. Natutuwa talaga ako. So sana uh, patuloy pa rin siyang lumaki. Yan. So balang araw i-share ko rin ulit ito pagka i-harvest ko. So dalawa po yan. Ito pa po yung isa. <laughs> Yan, lumalaki na po. Sana uh, patuloy yung paglaki at hindi po sana na maabutan ng ng winter o ng snow. <laughs> Yun. So sana bago mag-winter, ah, ma-harvest natin yung pakwan na yan. Then ito po yung sibuyas guys. Ah, dami ko na na-harvest nito. Pati po yung dahon nagagamit ko. Yan. So yung katunayan nga tong iba, ah, binunot ko na siya. Then pinapatuyo ko. Tapos yun, meron po tayong carrots dito. Yan. Yan, carrots po yan guys. So maliliit pa. So next month po, baka pwede natin i-harvest din yan. Kahit maliliit pa. So yun, nakakatuwa talaga kapag uh, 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 nagtanim tayo, then, then makikita mo na nagbubunga yung pinagpaguran mo. Nakakatuwa talaga. <laughs> So gaya na to guys, yung upo natin. Yan, lumalaki na po. Ito na po yung bunga. Lumalaki na po yung upo. Yan. So talagang uh, nakakatuwa talaga. So yung may balik yung pagod na na busy-busy ka dito na nagtatanim nung una. Then ngayon po, ah, nakakatuwa kasi napakaraming bunga, lalo na tong uh, upo guys. Upo natin. Yan. Sana uh, hindi po siya maabutan ng winter. Hmm. Yan. Then meron tayong sitaw guys. Ayan. Sitaw to. So maliliit pa siya. Ngayon pa lang siya nagbulaklak. Yan. Yan po yung sitaw natin. Then ito po ang uh, sayote. Sana po uh, magbunga na rin. Yan. Sayote po yan guys. Ayan. Akyat. So wala pa pong bunga yung sayote natin. Then ito po, at uh, natutuwa rin ako dito sa uh, ampalaya natin. Yan, ito yung ampalaya natin. So gusto ko na talagang talbusan to para maihalo natin sa munggo. Na-excite talaga ako dito, pero uh, gusto ko muna siyang uh, pabungahin. Then sa wakas, uh, ang dami na po niyang sanga. So apat lang po yung puno nito, pero do, kumakapal na po yung uh, mga sanga niya. Tapos yan, uh, meron na rin po siyang bunga guys. So yan, may mga ilan-ilan ng mga bunga, maliliit pa. Yan, sana umabot to uh, bago mag-winter. Yan, may mga bunga na siya. Yan, so bago mag-winter, uh, tatalbusan ko to, kukunan ko ng mga dahon. Yan, masarap to sa munggo.
Tapos itong mga talong, uh, late na rin siya lumaki. Mga talong na yan. Yan. So sa wakas, uh, lumaki na rin sila at yun, uh, nag-start na silang magbunga at namumulaklak na rin guys. Tapos ito po yung ating uh, cucumber. Yan. So ito, ang napakarami rin siyang bunga. So ito po yung pinakamalaking bunga guys. Hindi ko pa inaani. <laughs> Yan. Then so masipag po talaga palang magbunga tong uh, uh, cucumber kasi kada dahon po uh, meron siyang bunga. Yan. Kung makikita nyo po, yan. Yan, may mga bunga po siya every dahon. Yan, ang lalaki nga ng cucumber. Tapos ito, meron din tayong talong dito. Yan. Nagbubunga na rin po yung mga talong. Yan. Yan po yung mga talong natin. Then meron pa po tayong talong doon. Yan, ito. Itong talong na to, ibang variety kasi to. Uh, Japanese eggplant to. Yun, uh, hindi ko alam. English eggplant ata yan. <laughs> Tapos meron din tayong bell pepper dito. Yan. Panalo, di ba? Tapos uh, meron pa po tayo dito. So uh, sa katunayan, uh, na-harvest na natin yung kangkong natin. Then ito ngayon, uh, nagsisimula uli guys na dumami at kumapal. Yan. Yan po yung kangkong natin. At ito pa po yung iba. Yan. Sana lumago pa po yung uh, uh, kangkong natin para marami tayong mai-harvest. At ito, naawa ko dito sa zucchini to. Kasi nung umulan din, malakas po yung hangin, nabali po siya. Yan, nabali po yung zucchini to. Pero meron siyang bunga at napakalaki na rin. <laughs> So balang araw anihin ko na rin, kunin ko na rin yan. Kasi nabali na yung puno niya. Tapos eto guys, yung kalabasa natin. Meron na po mga bunga yan. Yan, kalabasa natin. Yan. Ito. Yan, malaki na po yung bunga ng kalabasa natin. Mga bunga ng kalabasa natin, guys. Then ito po yung grapes. Yan. Yung grapes natin, uh, pinapalaki ko talaga at pinapaabot ko talaga dun sa taas ng uh, gazebo na to. So balang araw, uh, hindi ko na gagamitin yung, yung trapal na yan, yung, or yung lona na yan. Kasi yung grapes na mismo yung maglililim ng gazebo na to. Tapos ito yung blackberry natin. Yan, nagmumula na siya. <laughs> Yung bunga ng blackberry natin. Then meron pa tayong eh, ibang variety ng talong dito. Yung malalaking talong guys. Yung talong dito sa Canada. Yan. Malalaki yan. Then meron pa tayong chili pepper dito. Yan. So malalaki po ito. Ang tawag dito is rustico pepper. So masarap po itong uh, ihalo sa sa spaghetti guys. Yan, parang bell pepper din siya. Uh, matamis din. Tapos um, yan, meron pa tayong cherry tomato dito. Uh, napakarami rin pong bunga. Then dito talaga ako natutuwa guys sa uh, sa pepper na to or sa chili pepper na to. Imbis na green siya magsisimula, violet po siya magsisimula. At pag nahinog na po siya, ito na po, magre-red na rin siya. Then meron pa tayong uh, carrots dito. Ayan. So balang araw, uh, i-harvest ko na rin to. Ayan. Laki na ng carrots natin. Tapos yan, yung green grapes natin, kumakapal na rin. And then meron pa po tayong um, cucumber dito. <laughs> Yun, may malaki na tayong cucumber dito. <laughs> Ayan. Ang laki ng cucumber natin. At meron pa tayo dito, yung strawberry natin guys. Ayan. So nakakatuwa kasi yung strawberry natin kasi uh, magpapangalawang bunga na siya. So nung nakaraan po, na ang dami na po niyang bunga. Pero ngayon, ito, magbibigay na naman po siya ng bunga ngayon. Ayan. Ayan, no? Strawberry natin guys. Ayan, nagsisimula po uli silang mamunga. Ayan. Namumunga uli siya. Pangalawang bunga po nila uli yan. Ayan. Ito po yung uh, bunga at bulaklak. Ayan. Sa pangalawang bunga nila. Then, napakarami po nilang uh, mga anak-anak guys. Yan, uh, nilagay ko na po siya sa maliliit na paso uh, para maipamigay ko sa mga kababayan din natin dito na gusto magtanim ng strawberry. Kasi itong strawberry, uh, hindi to nawawala. Uh, pagdating ng spring, uh, magsisibol ulit to. Yan po yung kagandahan. <laughs> Tapos yun, so ngayon um, August, uh, season na po talaga siya ng uh, blueberry. Yan guys, yung blueberries natin. So naanihan ko na po yung iba nito. Yan. So maliliit lang talaga siya. Pero matamis. Matamis guys yung, yung blueberry na to. Yan. Napakatamis. At meron pa tayong mga tomato dito. Tapos meron pa tayong blueberries dito. Pero uh, hindi siya nagbunga. <laughs> Yun, kakalungkot. Pero baka next year uh, babawi ito, magbubunga to. Yan, pero ito, iba. May bunga rin siya. So ibang variety to ng uh, blueberry. Malalaki po yung bunga nito. Then meron pa pong tumubong uh, kalabasa dito. So sa katunayan may bunga na rin siya. Yan. Lumalaki na rin. Yan. Yun po, uh, nakakatuwa talaga kapag uh, nagtanim tayo. Then balang araw, uh, makapag-ani tayo ng mga fruits nila. Yan, nakakatuwa kasi parang mawawala yung pagod mo once na makaani ka ng marami. Yan. Nakakatuwa. So ito po guys, yung kamoteng baging, pwede naman na siyang talbusan ngayon. Yan. So pagka nakakuha uli ako isda, yan, pwede ko siyang uling uh, ilagay sa sinigang na isda. Yan, nakakatuwa tong uh, kamoteng baging na tong kapal guys. <laughs> Tapos ayun, mas lalo rin ako natutuwa dito sa kamatis natin. Napakadami pong bunga. Yan. Daming bunga. <laughs> Yun. So, pero uh, mas, mas talagang natutuwa ako dito sa pakwan natin. So, sana magtuloy-tuloy yung laki niya. <laughs> Yan. So, yan. Uh, hanggang dito na lang guys yung uh, uh, backyard garden tour natin. Yan. So, sana uh, lumaki-laki pa yung mga bunga ng mga pananim natin. At sana uh, marami tayong mai-harvest at maipamigay din sa mga kababayan natin dito na gustong kumain ng gulay. Yan. So guys, uh, kita-kits po ulit tayo sa susunod kong videos. At hanggang dito na lang ang videos kong ito. <laughs> Yan. So nakakatuwa talaga ng may bahay ka na at meron ka pang backyard <laughs> guys. Yan.
Na pwede nating pagtaniman ng mga gulay every summer dito sa Canada. So, see ya on my next videos.